Uh, hello, what's up guys? Uh, this is Fang ng server server one, G M T plus eight, no? Uh, andito naman tayo sa ating uh, cottage, no? Nasa Terra Cottage tayo. Ano ba ang topic natin ngayong araw? Is regarding ito sa mga Starstone na mga ilalagay nyo dito, no? So make sure na magugustuhan nyo to eh. So saan po ba nakakabili ng Starstone bukod doon sa pag, pag-grind namin araw-araw sa dungeon? Ito mga bossing, ito yung mga Starstone. Ayan. Ayan, makikita mo sila kung nasaan sila, kung saan sila nabibili, saan sila napapurchase. At ito nga ang topic natin. Ayan. Please make, please make sure na pag bumili ka ng Starstone is para sa yung job talaga yon. No? Example, kung hunter ka, kung hunter ang Starstone mo na bibilin, <clears throat> uh, hanap tayo ng hunter. No? Hunter attack, yung may attack. Kasi yung akin may, may attack yung akin. Ayan. Yan, example, kung Starstone na bibilin mo is pa, yung job mo yung hunter, hunter ang bibilin mo. No? Huwag kang bibili ng ibang job. Bakit? Masasayang kasi itong radius of power shot plus one meter. Ay, one M. Hindi kasi one M yan eh. Yung iba kasi nagsasabi one M eh. Alam ko one meter. Yan yung range. Range eh. Attack yun eh. Diba? Parang yung layo ng skill damage, no? So, ang dami na namamali dito eh na ano, marami namamali talaga dito sa Starstone, no? Kasi noong una talaga namali ako eh. Sabi ko, tangina, swordsman yung binili ko, pero puki ng ina eh. Parang ito eh, ito pala. Ito pala, ito pala example ah. Range. Range of fulmination. Wala ako nung range of fulmination, no? Wala ako sa skill ko na yon. So, ito pala, mali pala tong akin. So, mali, mali yung ginawa ko dito. So, ngayon, wala, wala silbi tong range of fulmination na to kasi wala akong skill na ganun eh. Kung itong kinuha ko na Hunter of Magma, ayan o, Hunter of Orb of Magma, kung ito ang kinuha ko, meron akong radius of power shot ng plus one M. Ito yun, uh, radius of power shot. Ayan. Ayan siya, may dagdag siya dyan. Ibig ko sabihin, hmm, pagka mali yung job na kinuha mo, example, itong pala, ito sa ito na sa akin, example na to ah, yung sa Starstone ko. Ayan, example na natin to. Swordsman, no, ano, Swordsman Orb of Magma yung kinuha ko. Kasi Swordsman ako before. Oo, kaya ito kinuha ko. <clears throat> So, hindi ko naman alam na magpapalit ako ng <clears throat> job. So, ayan. So, kunin na nga natin yan. Tignan. Mamali-mali man ako ah. Ayan, attack three hundred fifty-one. Pero baka meron pang iba dito. Mas magandang hunt para sa hunter. Hindi ko kailangan ng def eh. Nakapokus ako sa attack eh. Hindi ko rin kailangan ng H P. Ayan. Power shot sa ano yan ah. Ganda yun ah. And lagi nyo titingnan yung mga binibili nyo. Eh, ayun kasi yung pinakamahalaga. Yung bibili nyo talaga.
Ayan. Ayan. So, no choice tayo. Ito na talaga. Kasi ito na yung pinaka-okay. So, buy na natin yan. So, gagamitin natin kaagad yan. Ayan. <clears throat> So, ayan. Na-receive na natin. So, punta ka ng backpack. Gamitin mo na to. Ayan. So, paano po ba pinapalevel yung Starstone? Kasi yung iba mataas yung attack nila. Parang ito. Ayan, oh. four hundred eighty-four tapos ito three fifty-one. Punta ka po dito. Refine. Click mo yung refine. Click mo yung Starstone mo. Refine all mo. Ayan. So, magiging almost same na sila. Mas mataas pa nga yung current natin kasi five hundred twenty-six. O, ayan. So, kaya yung mga Starstone ko, so guarding yan doon. Halimbawa, hunter yan. Hunter. Ayan, kukuha ka ng ganyan yan. Kasi range ako eh. Ayan, nakapokus kasi ako sa attack. Dito kasi puro blue H P to eh, H P depth to eh. So, ayun nga, ayun lang naman ang topic natin regarding si Starstone. Kung paano siya mag-refine, kung paano mo siya i-ano. Saan po ba nakukuha to Starstone o paano? Yung ganyan. Para makakuha tayo ng Starstone X P. Pag di, ano, dito sa assemble mo, pukpukin mo lang yan. Yan, pukpukin mo yan, pukpukin mo to. Yan, para magkaroon ka ng Starstone X P. Ayun lang, ay doon lang makukuha yun. Tapos pag gusto mo siya mag-evolve, yan, next time, gusto mo mag-evolve to, makuha mo tong attack, attack zero point five, pindutin mo yan. Kailangan make sure meron kang Starstone Evolution Crystal one, no? Yan, pag gusto mo pang evolve ng two, para makuha mo yung one percent attack. Eh, so, ewan ko meron ako dito sa bangko. Ang dami ko pala. Yan, i-evolve natin siya ng ano. Eh, muli. I-evolve nga eh. Yan. So, gusto mo siya maging two star, pindutin mo lang to. Yan, para maging two star siya. Kung gusto mo siya maging three star, make sure kailangan meron kang ganito, Starstone Evolution Crystal. Kailangan may ganyan ka kung gusto mo siya maging ano, ano. So, mahalaga lang naman kasi dyan is yung makuha mo yung mga stats niya dito. Ayan, oh, yung mga ganyan, yung one percent na yan. So, ayun kasi yung mga, mga halaga. So, zero point five, zero point five percent plus zero point five percent is total cost of almost one percent na din yan, no? So, ganun din dito. Yan. Para makuha natin siya. Next na yan. Upgrade na natin siya. Ito kasi defense. Ito attack. Ayan, kunin na din natin to. Ayan, meron tayo zero point five. So, kailangan natin i-grind to. Saan ba nakita to Starstone Evolution Crystal na to? Alam ko po, meron to sa auction eh. Hmm. Sa, sa enchantment ba siya nakalagay? Parang hindi eh. Ang formula. Um, dito ata. Oh, search na natin Starstone.
Wala pala dito. Saan niya nakikita yun, boy? Hindi ba sa formula? Hindi, iba to eh. Ah, parang dito ata. Pero hanapin natin na. Hindi ko sure. Basta alam ko meron kasi siya na binebenta eh. May binebenta silang Starstone dito eh. Crystal. Hmm. Hindi siya gaya ng iba pag sinearch mo lalabas na eh. Kailangan talaga hanapin mo dito eh. So ayun nga, dito makikita yon. Oo, kung gusto mo ng ano, yung crystal na ganito. Saan na ba yun? Ayan, itong Starstone Evolution na yan. Ah, dyan lang, hanap lang kayo sa auction. So hindi natin makita kung nasaan dito eh. Ito yung mga material, no? Makita nyo yung mga mats. Dito nakikita yung mga mats na nandito sa crafting area, no? <clears throat> Ang ano na yung Starstone, ah. Ang hindi natin siya makita dito. Alam ko kasi dito ko lang siya nakita nun eh. Mm-mm. Wala pa tayong Ancient Starstone kasi nga wala pa naman tayo sa level na yan. Is regular ba siya? Hindi, hindi siya gear. So ayun nga, tsagain nyo lang hanapin. So ito lang ang topic natin dito is para to sa refine, para to sa Starstone nyo, para maayos yun dito. So ayan nga. Ayan, so nasaan ba si Arin? Ba't di lumalabas si Arin? Leave tayo dito. <clears throat> Hindi rin pwedeng lumabas yung ano natin dito si Arin, no? Kasi nasa building nga pala tayo. So, ayun nga guys, ah, maraming maraming salamat sa inyo. This is Fang again ng G M T plus eight server one. So, kita-kits tayo dito. Recruiting pa rin kami sa guild namin is fifty-two out of eighty. So, uh, fourteen lang yung online. So, sobrang daming players. Tapos, yung iba di ko alam kung active. So, mag-, magsisorting na tayo. Magkikick na tayo mamaya ng mga hindi active, no? Para hindi sayang ang slot. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Kita-kits tayo sa game na to. So, peace. Uh, happy Sunday pala sa inyo lahat.